Ka-BMEG, last episode, ibinahagi namin ni Doc Nilo Cabardo ang mga hanep tips sa pagpili ng magandang klase ng palakihing baboy. At ngayon, panibagong talakayan na naman ang hatid namin sa inyo.
Kaya't makinig na at mag-take down notes upang ang tagumpay po sa pagbabuyan ay inyong makamtan.
Dahil sagot namin kayo dito sa
Alagang B-MEG, Asensong Sigurado!
Isa nga sa mga ka-BMEG po natin na nais umasenso ay si ka-BMEG Luis mula po sa lungsod ng General Santos City.
Ano po ang dapat ipakain sa mga biik pagkapanganak?
Salamat sa iyong katanungan, ka-BMEG Luis. Marahil ito rin ang kadalasang tanong ng mga nagsisimula sa hog business. Hanep tip ko po para sa inyo ay siguraduhin fresh at parang gatas po ang lasa ng feeds na inyong ipapakain po sa inyong mga biik.
Agree ako dyan, Doc Nilo, dahil minsan po nagiging mapili po o pihikan din ang ating mga biik. Lalong-lalo na dahil sumususo pa rin sila sa kanilang mga inahin.
Kaya upang matumbasan po ang gatas ng inahin ay ipakain po ang masustansyang B-MEG Premium Super Biik, the only piglet booster plus milk formula with Bansot Buster nutrients. Ito po ay more premium formulation na may milky flavor kaya sigurado pong magugustuhan ito ng ating mga alagang biik. Ito rin po ay formulated based sa nutrients ng gatas ng inahin. May mataas na energy at amino acids, vitamins and minerals na kailangan ng biik. At meron din itong highly digestible ingredients para po siguradong mas maganang kumain at may depensa po sa scouring at iba pang infections.
Ipakain lamang ang B-MEG Premium Super Biik Booster Plus Milk Formula Feeds sa edad 5 hanggang 35 days ng biik. Bigyan po ng 10 to 150 grams kada araw mula day 5 to 30 at bigyan naman po ng 150 grams to 250 grams kada araw mula day 31 to 35.
At sabayan na rin ang pagpapakain ng mga vitamins at supplements na mula po sa San Miguel Animal Healthcare. At una sa listahan ay ang Doxylin Gold Premium. Ito po ay nagtataglay ng essential antimicrobial components na kayang patayin po ang mga bakterya. Meron din itong essential vitamins na pampaganang kumain at nagsisilbing immunity builder laban sa mga sakit.
Ang kombinasyon po ng doxycycline at tiamulin ay ang ideal synergistic combination na may pinakamalawak na capacity to kill disease-causing bacteria sa ating mga alagang biik. Mayroon pang vitamins A, B12 at vitamin C na pampalakas resistensya at pampaganang kumain.
At di lang Doxylin Gold Premium ang inyong pwedeng panangga sa sakit dahil epektibo rin ang Amoxil V na isang water-soluble powder. Mabilis itong kumalat sa dugo ngunit matagal maalis sa katawan kaya sigurado pong makakaiwas sa mga sakit ang inyong mga alaga. Ihalo lamang po ang isang sachet ng Amoxil V sa isang galong tubig at ibigay po sa loob ng 5 hanggang 7 araw. O ayan mga ka-BMEG, isang tanong na naman ang nabigyan po natin ng kasagutan. Kaya't sundin na ang tips ni Doc Nilo upang sigurado ninyong makamit ang pag-asenso.
At kung may iba pa po kayong mga katanungan, mga ka-BMEG, ay maaari nyo rin itong idulog sa ating social media page. I-like lang po ang Alagang BMEG Facebook page at huwag din kalimutang mag-subscribe sa YouTube channel ang Alagang BMEG.
Tandaan mga ka-BMEG ha, like, post at mag-subscribe na upang maging panalo ang inyong negosyo. Siyempre, dito lang yan sa inyong kasama sa paghahatid ng napapanahong kaalaman sa pagbababuyan. Sagot namin kayo dito sa Alagang BMEG, Asensong Sigurado!
Alagang BMEG, Asensong Sigurado!